So ayan mga kapartner, mayroon tayong electric kettle. Idadirect natin yan. Merong tornilyo na maliit, tinanggal ko na para maiksi yung video natin. Ayan siya oh. Wala na pong linya yan. Mamaya ibabalik din natin yan pagkatapos natin malagyan ng linya yung wire. Ito kapartner, dito galing, pumasok dito, papunta sa switch. Ito yung switch. Tapos lumabas naman dito uli. Ito yung wire niya. Pumasok siya tapos lumabas. Tapos yung isang linya dito yan. Pagkatapos natin malagyan ito ng wire, ito at saka ito. Mga kapartner, gumawa tayo ng video kasi sa isang upload natin may nag-comment doon. Ito yung in-upload nating video kapartner kung saan sila nag-comment. Sabi naman ni Bonifacio Karumba, "Idol, hindi mo pinakita pagkabit sa filament." Sabi naman ni Laila Andres, "Kala ko po tinanggal mo na sa loob yung bilog na nakalagay sa heating element." Ayan kapartner ah. Ito yung ibig niya sabihin ni Laila. Ayan. Kala niya siguro mayroon pa itong connection. Ito Miss Laila, wala na po itong connection. Sana mapanood mo ito. Tsaka kay Bonifacio Karumba. Kasi ang sabi niya kasi, hindi ko raw pinakita ang pagkabit dito sa heating element. Ayan o. Hindi ko raw pinakita. Kaya hindi ko pinakita yon kasi nakadiretso na kasi dito yon, nakakunik na yon. Ito ang madalas nasisira pag mayroon tayong electric kettle. Madalas nasisira yan mga kapartner. Dito kasi yan eh. Yan. Paano siya magkakaroon ng tornilyo? Di wala siya, di ba? Ayan o. Ito kasi yung connection niya oh. Ito yung tornilyo niya oh. Tatlo po ito, ganito. May nabili tayong plug. Ayan. Heavy duty siya. Lalagyan ko ng connection yan. Ayan, nakakonect na yung isa. Tapos, ito rin yung isa. Lalagay din natin dito sa kabila. Pag bumili kayo ng plug mga kapartner, ito yung bibilhin nyo. Kasi heavy duty na siya. Siguradong pang matagalan to. Ayan o. Nilagay na natin yung dalawang linya.
Bali, nagkahiwalay lang sila kasi wala tayong mahanap ng kuryente na nakabalot dito tapos dalawa sa loob. Kung mayroon kayong electric tape, pupulupot nyo lang dyan. Siyempre ka-partner, babalatan na natin yung dulo. Ayan, magkabilaan. Bali, ginanyan ko lang ang style para mas maganda, para hindi siya nakahiwalay. Ito yung sinasabi ni Bonifacio Karumba. Hindi ko raw pinakita. Ito, Mister Bonifacio Karumba, simple lang po ito. Ayan yung wire niya. Ito yung isa at ito naman yung isa. Magkabilaan yung hawak ko. Ngayon, dito ito natin idudugtong. Dito at saka dito. Yan, tayo na lang mag-adjust na kailangan hindi sila magkalapit. Nagtataka kasi siya kasi hindi ko raw pinakita yung dalawang linya. Lagyan natin ng shrinkable tube. Paalala lang ka-partner, huwag kayong magkabit ng wire na masyado manipis. Kagaya nung sa electric fan, di ba mayroong saksakan yun? Baka kunin nyo yun, manipis po yun. Nagkabit tayo ng medyo makapal-kapal. Kasi pagka manipis naman ang nilagay nyo, umiinit po yung kuryente. Bali dito, umiinit. Umiinit po dito yung kuryente dahil manipis. Pagka ganito naman kakapal, ay hindi yan iinit. Pagka once na sinaksak natin sa ating saksakan sa bahay. Hindi naman ito nakakalito kasi pagka tinanggal mo ito, ito na yung kalalabasan niya. Mayroon na tayong shrinkable tube. Pagdudugtungin na natin. Tapos yung isang linya naman. Bawasan natin kasi medyo mahaba. I-adjust nyo lang ka-partner. Pag masyado mahaba, bawasan nyo.
Ayan na siya, oh. Mister Bonifacio Karumba. Ayan, pinapakita ko. Sorry sa una kong upload na hindi ko pinakita. Gumawa tayo ng video para sa'yo, tsaka kay Laila Andres. Hindi po kailangan dito ng maraming linya mga kapartner. Dalawang linya lang po ito. Yan. Dito galing, tapos pumasok doon sa loob. Ito yung switch. Diyan siya, nagkakaroon ng switch dyan. Tapos lumabas dito. Ayan yung hitsura niya. Bali ito, ito laylay, kakabit ko na ito. Wala na po itong connection dahil nakadirect na po yan. Ilalagay lang po natin ito para mailagay natin itong takip. Magkakaroon siya ng cover. Tatlong tornilyo lang yan na maliit mga kapartner. Wala na pong silbi yan kapartner. Ito, yung bilog na to. Kasi dinirect na natin. Pagka yung heating element niya basag o kaya naputol itong, kasi parang mayroong bakal dyan eh. Yung sa loob naman ito maliit. Dito lang sa labas yung malaking, ayan o. Parang malaki lang siya. Pero ang sa loob nito maliit lang po ito. Parang bakal lang siya. Nandun sa loob. Nasa gitna ng powder kasi ito, may powder na laman. Tapos yung parang bakal nasa pinakagitna. Binabaybay niya yung gitna nito. Tapos papunta dito sa kabila. Ayan mga kapartner, nahigpitan na natin yung tatlong tornilyo. Ito, tsaka ito. Tsaka ito naman. Yan, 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 yan. Yan. Nahigpitan na natin yan. Mayroong pang butas dito ito. Tsaka ito, tatlo din. Yan. Tapos may tatlong screw type. Ngayon ka-partner, ang susunod naman natin na gagawin, may lighter tayong hawak. Yung shrinkable tube, siyempre painitan natin.
Maganda talaga ka-partner pagka shrinkable tube yung ilalagay nyo kaysa electric tape. Kasi ito nasa loob. Hindi mo makikita kung nabalatan ba o ano. Kung anong nangyari sa kanya sa loob kasi nakatago nga siya. Kung mayroon kayong shrinkable tube dyan, mas mainam. Ayan na siya, oh. Ngayon, ayan yung ilaw niya. Ibabalik natin sa dating pwesto. Yan, tutusok lang natin dyan yung ilaw niya sa dati niyang pwesto. Hindi naman yan sira mga kapartner eh, yung ilaw na yan, buo pa yan. Pag yun naman ay sira, ay tanggalin nyo na, huwag nyo nang ilagay. Puputulin nyo lang yan dyan, no? Dalawang linya, puputulin nyo lang ito. Makakabit lang po yan sa dalawang paa ng heating element. Eh, maglagay din kayo dito ng parang butas, parang gatla para dito idaan yung wire. Ayan na siya. Nasa loob na siya. Ayan yung butas na lalagyan natin ng screw type, yung tatlo na yan. Screw type lang yan kapartner. Ayan kapartner, nabuo na natin. Ayan yung plug niya. Ayan yung wire na nilagay natin. Paalala lang kapartner ha, huwag masyado maliit yung wire o masyado manipis. Huwag po yun. Kailangan medyo may kapal para hindi siya iinit yung wire niya. Ngayon, ititesting natin ito. Lalagyan natin ng tubig. Sasaksak din natin ito sa saksakan. Yung kabila nito kapartner ay one ten, tapos yung kabila naman one ten, kaya two twenty madalas yung extension natin sa ating bahay. two twenty siya, one ten, one ten.
Ngayon, sisilipin natin yung ilaw. Ayan kapartner. Mayroon pa rin siyang ilaw. Maririnig natin na tumutunog na siya. Pag pinatay natin, namamatay din yan. Ayan. On. Mayroon ding ilaw. Off. Ayan, naka-off na yan. Tapos, pag in-on natin, ayan, may ilaw siya. Maririnig natin na tumutunog na yung electric kettle natin. Ibig sabihin ay nagana siya. Ganun lang ang gagawin nyo kapartner pagka may nasira kayong electric kettle. Sundan nyo lang ang video na ito. Kailangan buo yung pagkapanood nyo. Napakasimple lang kapartner. Makikita natin na hindi na siya nakaupo doon sa dati niyang upuan. Kasi meron kasi yan dati, upuan dyan, tinanggal ko na at inalis, tinapon kasi hindi naman magagamit yun. Wala nang silbi yun eh. Basta alam nyo yun, pagka nakakita kayo ng electric kettle, mayroon pa dito sa ilalim yan. Yung inuupuan niya. Kumukulo na siya kapartner, no? Sayang kasi pagka itatapon nyo lang yung electric kettle nyo. Ikaw ba kapartner ay nag-aalala? Baka hindi niya ika-cut off yung switch na yan. Baka hindi niya ika-cut off yung kulong-kulong tubig. Pagmamasdan natin. Ika-cut off niya yan kapartner. Wait lang. Ayan na. Ayan. Diba? Naka-cut off niya. So, ayan mga kapartner, no? Nagpapasalamat tayo kay Bonifacio Karumba at saka kay Laila Andres. Kung hindi dahil sa comment nila, hindi natin magagawa ang video na ito. Dahil nag-comment sila, kaya gumawa tayo ng video para maipaliwanag ng husto. Sana mapanood nyo ito, mga kapartner. So ayan mga kapartner, no? Dahil umabot ka dito sa video ito, ako'y nagpapasalamat sa iyo dahil tinapos mo ang video na ito. Please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa ating mga bagong upload. Peace out!